Mga Gawa chapter twenty verse twenty up to thirty-nine. Kung paanong hindi ko ikinait na ipahayag sa inyo ang anumang bagay na pakikinabangan at hayag na itinuro sa inyo at sa mga bahay-bahay na sinasaksihan ko sa mga Hudyo at gayon din sa mga Griego ang pagsisisi sa Diyos at ang pananampalataya sa ating Panginoon Hesus Kristo. At ngayon narito, ako na natatali sa Espiritu ay papasa Jerusalem na hindi nalalaman ang mga bagay na mangyayari sa akin doon. Maliban na pinatotohanan sa akin ng Espiritu Santo sa bawat bayan na sinasabi ang mga tanikala at ang mga kapighatian ay nagsisipag-antay sa akin. Datapwat, hindi ko minamahal ang aking buhay na waring sa akin ay mahalaga. Maganap ko lamang ang aking katungkulan at ang ministeryong tinanggap ko sa Panginoong Hesus na magpatotoo ng Ebanghelyo ng biyaya ng Diyos. At ngayon narito, nalalaman ko na ngayong lahat na aking nilibot na pinangaralan ng kaharian ay hindi na ninyo muling makikita pa ang aking mukha. Kaya nga pinatotohanan ko sa inyo sa araw na ito na ako'y malinis sa dugo ng lahat ng mga tao. Sapagkat hindi ko ikinait ang pagsasaysay sa inyo ng buong kapisayahan ng Diyos. Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan, na sa kanila ginawa kayo ng Espiritu Santo ng mga obispo, upang pakanin ninyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sariling dugo. Aking talastas na pag-alis ko ay magsisipasok sa inyo ang mga ganid na lobo na hindi mangagpapatawad sa kawan, at magsisilitaw sa mga kasamahan din ninyo ang mga taong mangagsasalita ng mga bagay na masasama, upang mangagdala ng mga alagad sa kanilang hulihan. Kaya nga kayo'y mangagpuyat na alalahanin sa loob ng tatlong taon ay hindi ako naglikat sa gabi at araw ng paalaala sa bawat isa na may pagluha. At ngayon, ipinagtatagubilin ko kayo sa Diyos at sa salita ng kanyang biyaya na makapagpapatibay at makapagbibigay sa inyo ng mana sa kasamahan ng lahat ng mga pinapaging banal. Hindi ko inimbot ang pilak ninuman o ang ginto o ang pananamit. Nalaman din ninyo na ang mga kamay na ito ay nangaglilingkod sa mga kinakailangan ko at sa aking mga kasamahan.
Nagbigay halimbawa ako sa inyo sa lahat ng mga bagay, na sa ganitong pagpapagal ay dapat kayong magsisaklolo sa mahihina at alalahanin ang mga salita ng Panginoong Jesus, na siya rin ang may sabi, lalo pang mapalad ang magbigay kaysa tumanggap. At nang makapagsalita na siya ng gayon, ay nanikluhod siya at nanalangin kasama silang lahat. At silang lahat ay nagsipanangis ng di kawasa at nagsiyakap sa leeg ni Pablo at siya'y hinagkan nila, na ikinahahapis ng lalo sa lahat ang salitang sinabi niya na hindi na nila makikita muli pa ang kanyang mukha. At kanilang inihatid siya sa kanyang paglalakbay hanggang sa daong. Amen.